And good day. This is J M G Agri T V aka Organic Don't Panic. It's organic. Let's go. So yun mga kasaksid, nako na-miss ko po kayo. Nako pasensya na po mga kasaksid dahil hindi tayo nakapag-upload ng and every three days. Ayan, dahil tayo may hinaharap no na may inasikaso lang po tayo mga kasaksid. Pero for today's video po mga kasaksid, dahil tayo ay nakagaya, kayo na pupunta po tayo dito sa Urdaneta, Pangasinan, dito sa Bagsakan, no, dahil may nag-comment na ating kasaksid na kung saan daw, anong presyo daw ng gulay ngayon doon sa Bagsakan at kung saan ba pwede magbenta. Kung, kung ako ay isang farmer at gusto kong ibenta ang aking mga gulay, ay meron akong pagbabagsakan. So yun po ang i-google natin ngayon, no? Kakausapin natin ang farmer na talagang uh, bumibili ng gulay at ilalapit ko po siya sa inyo mga kasaksid. Makikilala niyo siya at dito sa pagpunta natin sa kanya, eh malalaman niyo po kung paano po ba yung process pag magbibenta ba ako ng um, gulay dito sa Bagsakan. Now, abangan niyo yan mga kasaksid ha. Pero bago po muna yon, maraming maraming salamat po sa mga nag-like, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. At sa mga bago po, please like and comment, subscribe sa ating YouTube channel, and please click the notification bell para lagi po kayo updated sa lahat po ng videos po natin. So yun, at see you po dito sa Bagsakan, dito sa Agri Pinoy sa Urdaneta, Pangasinan. Let's go! Nandito po tayo kasaksid. Ayan, dito tayo sa Bagsakan. At ito ang mga ang mais, ayan, mga kamote, ayan, mga ampalaya. Ayan, tatanungin natin yung magiging presyo niyan mamaya mga kasaksid. Bagsakan, magkano nga ba ang presyo ngayong araw? At anong anong date ngayon? twenty-seven? Ayan, twenty-seven. October twenty-seven, twenty twenty-three. Magkano? Oh, may togi po. Togi. Ayan, togi. Dito tayo kay Ma'am Merly. Kapit na tayo. Ayan, dito na tayo. Dito na ang kanilang mga paninda. Naka-fragile. Ayan, nagkaya tayo. Kasi, good morning. <laughs> Good morning. And dito mga kasaksid, ayan, nag-aanon sila. Ayan, may mga kanya-kanya pwesto sila. Tapos, ayan. Ito, two hundred to, medium per kilo.
Joey ka nung nagkandidata ng kagawad.
Ayun sila sir. Ayun yung mga gumamit sa atin ng Abundant Harvest na kulay pink. Ayan. Mga upo. Ampalaya karamihan kila Ma'am Merly. Kasi yung mga farmers po na nabigyan natin katulad nila Ma'am, ano, ni Kagawad Tessie, yan, dito po binabagsak. Siguro baka ito po rin yung ano nila, ampalaya nila. Yun mga kasaksid, ah, nandito na tayo ngayon. Sa ano kung mapapansin nyo, nasa bagsakan na tayo. At ngayon, ito po yung mga tanong ng mga farmers na uh, tatanungin natin yung presyo at kung kanino ba pwede magbagsak dito kay dito sa bagsakan, no? At ipapakilala ko sa inyo, syempre, yung pwede nyo pong makausap dito sa bagsakan. At sasabihin niya kung ano yung kailangan gawin pag magpapa, magbabagsak kayo ng gulay sa kanila. So dito po sa Urdaneta sa bagsakan, dito sa Urdaneta, Pangasinan. So yun, ito po, papakilala ko sa inyo si Ma'am Merly Lorenza. Hello po, ma'am.
Hello, mga ka-agri.
Ayan, <laughs> kasaksid eh.
Ay, kasaksid.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Oo. Yun ma'am, um, first tanong po natin kasi maraming mga farmers po ngayon nagtatanong every day nga yung ano po, 'di ba, sa gulay. Para sa inyo ma'am, ano po yung ano ngayon this uh, October twenty-seven, ano po yung presyo ngayon ng mga gulay na kung yung alam niyo lang po na ano po.
Ah, okay. Ano, kaya last week kasi mas mataas pa ang presyo. Pero ito ay bumaba.
Mm-hmm.
Bunga ng oversupply kasi.
Okay.
Ah, alam natin na pag walang kalamidad, walang bagyo sa South. Kasi ang Pangasinan, pag binabagyo ay June to September.
Okay.
So ang October, November, ganun, ang binabagyo na is sa South. Pero ngayon walang bagyo, kaya oversupply. Ibig sabihin, marami din sa South ang gulay, marami din dito.
Oversupply. Ah.
Kaya po bumagsak ang gulay. Ang ampalaya ngayon, twenty-five lang po ako nakapagbenta kanina.
Uh, mm-hmm.
Yan, mga two hundred bags.
Mm, ayun po, mga twenty-five. Grabe, mga two hundred bags.
Mahigit two hundred bags.
Oh.
Ang sitaw naman, ang medyo gumanda ang, ang presyo kasi dati twenty, ngayon ay nag twenty-five, thirty.
Apo. Mm-hmm.
Depende din sa oras ng pagdating.
Depende sa oras ng pagdating.
Yes, sir. Kasi pag late na kasi, sir, na darating, nagdadatingan na rin ang mga gulay.
Mm-hmm. Oo.
Kaya dito sa Bagsakan, ang pinakamainam talaga is maaga. Kasi yung mga buyer na dayo from Cavite, from Laguna, Divisoria, Ilocos, ganun, is maaga sila.
Ah.
Kasi by eight thirty, umaalis na sila.
Maaga. Ako.
So, ang okra ngayon ay sampu na lang.
Sampu. Okay.
Mm.
Ah.
Pagbultuhan nga, nagbibigay na rin sila ng, ng nuwebe, ganun. Depende. Pero pag retail naman, Siyempre, may nakakalusot din pag isang kilo lang, fifteen, twelve.
Okay. Parang ang usapan po natin dito per kilo, parang ganun po, no?
Oo, ito kasi ang bultuhan kasi, sir, yung sampung kilo.
Ah, sampung kilo, yes po.
Oo, yun yung bultuhan.
Ah, ah, ah.
Pero sa amin na retailer, traders, ay traders pala, ang retailer kasi yung mga tag one kilo lang. Pero sa traders kasi, pag kunwari, sampung kilo nga siya, pero isang bag lang ang kinuha, parang retail pa rin ang tawag namin.
Ah, yung mga ganun. Ah, parang retail. <laughs> Ah,
Pero pag ang kinuha is twenty bags, fifteen bags, yun na yung bultuhan.
twenty bags. Ah, ah. Yun na yung bultuhan.
So, napag-uusapan na yung presyo. Ganon. So, iba pa rin yung presyo pag isa lang, doon sa maramihan.
Ah, okay.
Oo. Gaya ko, nakapagbenta pa ako ng twenty-seven pag isa lang.
Ah,
Pero pag maramihan na, kunwari thirty bags, fifteen bags, twenty-five na lang.
twenty-five na.
Oo.
So, yung ano po, ano po po ba yung ibang gulay din ngayon na karamihan na binabagsak po dito na yung presyo niya?
Ah, ang kamatis, ang gumanda ang presyo kasi dati forty, ngayon sixty na.
Kamatis. Ah, sixty. Okay.
Oo. Ang patula, sampu. Ang sili, ayan, ah, oo, pero depende din sa klase ng panigang, sir.
Siling panigang. Opo. Oo.
May, may pang dynamite, yon, umaabot din ng forty.
Oo. forty. Ang isang kilo po.
Opo.
Ah,
Pero sabi ko nga, pagbultuhan, thirty-eight, thirty-five, depende na sa usapan.
ah, mga depende sa usapan.
Pang gusto na rin ng farmers. Sa akin kasi ano eh, nandito yung mga farmers ko kasi, so naririnig nila yung presyo ko.
Ah, depende. Ah, ah, yun yung kagandahan po dyan.
Ay, oo. Running price ako, naririnig ng farmers.
Ah, okay. Opo. So yun, pag ano po, magbabagsak na po sila dito ng ano, for example po, ah, produkto, ganyan, um, ano po yung kailangan nila? Tama po na umaga. Dapat maaga sila? Parang ganon.
Ay, yes. Yes, sir. Kung gusto nila ng magandang presyo, dapat talaga maaga.
Maaga sila.
Opo.
Opo.
Kasi pag eleven, ganon, ang naiwan ng mga buyer dito, mga Santa Barbara.
Hmm. Ah, sanda. <laughs> Pag ano naman po, um, dapat sila na dapat ang magdala dito ng ano. Ah, ganun.
Ay, yes, sir, sa akin, ganon.
Opo.
Sa akin kasi, <laughs>
Ah, sige.
sa akin kasi, ano, mga farmers ko, sila ang nagdadala dito.
Ay, opo. Ah, sila ang nagdadala.
Kasi, oo, kasi hindi ako pwedeng umalis dito.
Hmm.
Siyempre ako yung tagabantay ng tagabantay ng pwesto, tsaka para mamonitor ko din yung presyo.
Yan nga po eh. Oh. Opo. Parang dadalhin. Para ma-monitor. Parang dadalhin po nila dito dapat maaga. Parang ganun po. Para hindi sila mahuli.
Mm-mm.
Opo.
Ganon.
Tapos yung ano po namang presyo pa po ng ano, katulad ng, ayun, mga talong, uh, upo, ganyan.
Ang opo? Ang opo, dose, sampu.
dose, sampu yung upo.
Oo.
Opo. Tapos sa talong po, mga ganyan.
Ang talong medyo tumaas. forty-five na.
Ay, bumaba na rin daw ang ano, talong.
Ah, talong.
Dati forty-five, ngayon ay oh, thirty na lang daw.
Oo. Oo.
Sampu lang. Pinagbayad ngayon.
Ayun, <laughs> bayad patalastas.
Kaya, oo, tsaka ganun po kasi dito.
Ah.
Kunwari yung buyer, kukuha, mamaya na lang yung bayad.
Oo.
O kaya bukas na lang yung bayad.
Ah, oo. Ay, gano'n. Depende sa maging ano, usapan nila sa suki, oo, sa suki.
Sa suki, sa suki na namin.
Ay.
Gaya kasi noon, ano, kunwari, yung buyer hindi nakabiyahe, yung kargador ang kukuha.
Kasi Oo.
So, yun din yung risk ng mga traders.
Mm.
Kaya minsan, yung mga traders ay mababang magbayad.
Ah. Oo.
Kasi nga, hindi siya cash.
Ah, hindi siya cash. So, pag isang ano po, anong kailangan po nilang ano, lalo na kung magbabagsak po sila ng gulay, anong kailangan po nilang gawin pag ano po, pag magbabagsak sila sa inyo?
Ay, dito sa Bagsakan, sir?
Opo.
Hindi, ang ano dito sa Bagsakan, pag ang sasakyan mo ay kulong-kulong o tricycle, may permit.
Ah, may permit. Okay.
Hindi permit sa amin, permit sa ano, o, sa munisipyo.
Ah, dito sa ano, munisipyo.
Oo.
Okay.
Yun, mura lang naman.
Ah, magkano po kaya?
eight hundred yata. eight hundred niya, de.
Ah, eight hundred. Lifetime na po yun.
eight hundred. One year.
One year. Ah, one year. Okay. Four wheels naman.
Pero pag four wheels, walang permit.
Ay, walang permit. Ah.
Yung Rosco, yung, ano ba yung ibang sinasakyan?
Ay, mga ano, ah, truck, mga ganyan.
L three, yung Rosco, basta yung Rosco na ano, di ba yung Rosco parang tricycle din yun na may ano, parang kuliglig.
Oo. Oo, parang kuliglig. Yun, wala na po yun.
Yung walang permit.
Ah, wala nang permit.
Yung tricycle lang at saka kulong-kulong.
Tsaka van, ganyan. Wala nang mga permit.
Ang van wala.
Ah, tricycle lang.
Kasi yung tricycle at saka kulong-kulong kasi kung minsan, ginagamit kasi sa pang-arkila.
Ah.
Kaya yun, may permit.
Ay, okay.
Opo.
Yun nga sa bagay, oo.
Ang kamote ngayon, forty yung good, thirty yung medium.
forty. Ah, okay.
Yung, ang panigang, yun nga, yung dynamite, ganun.
Ah,
Pero ang Taiwan, bumaba din.
babawa. Yung ano po, ah, uh, ba yung talong? Magkano nga po ulit yung talong? four, four,
Ah, dating forty-five, ngayon daw thirty, sabi ni Bibi.
ngayon thirty. Apo. Yung patola po, ah, sampu ang isang kilo, ang per kilo.
Sampu. Yes, sir.
Sa sibuyas, may ano po kayo sa sibuyas?
Ang sibuyas, tumaas.
Mm-mm.
Ah, dati nag eight hundred na yata yun eh.
eight hundred per sako na.
Oo, pero ngayon one one one, one three, sabi nung ano, sabi nila.
Ah. Ano po yung med-, ano yun, medium, yung ano po yun, medium na ano?
Ah, didos, didos.
Ah, di, ah, di dos. Ah.
Didos kasi ang tawag nila doon, yung maganda.
Pag medium po.
Oo.
Ay, maganda. Magandang klase na pala yun.
Pero yung ganyang, ano, siya interview mo. Ah, Sonya, sa manok ka sa tarong? Oh, sixty.
sixty po. Ah, sixty.
Kasi mas mahal yan.
Oo nga, malaliit na ano.
Ano yan, mas mahal.
Ang sigarilyas, ano na, sigarilyas tumaas din.
Parang tumaas din.
From means, ng ano, thirty, ngayon ay nag-singkwenta naman kahapon.
Ah,
Pero depende nga yung pagdating mamaya.
ah, taxi.
Kasi po dito sa bagsakan po ang talagang maano mo ng, ng price is pag eleven o'clock.
Oo nga po.
Pag eleven o'clock, doon mo makikita kung ano sir, kung babagsak ba or sumingit, tumaas.
eleven. Oo. Ah,
Kasi pag ganitong oras yan, ganyan na, gaya niyan, nagdadatingan na sila yan.
oo.
Oh.
Oo. Yan na.
Ano mo na, nagbababa.
Nagbababa.
Yan, nagdadatingan na.
Halos karamihan makikita niyo po ano no, ah, ampalaya talaga ang maraming ano ngayon.
Oo, marami kasi ang ampalaya kasi, pagka tama sa timing, tama sa presyo, uh, malaking kita.
Stock. Apo. Malaki ang kita.
Uh, Yun ang malaking kita kasi dito sa bagsakan yung ampalaya at saka talong sa mga farmers.
Yeah. Ah, palaya sa mga farmers. So,
Oh, pero tong taon na to, kumita din ang mga farmers sa uh, sili.
sili. Oh. Kung ano po yun ma'am, no? Kung saan man sila dito sa Pangasinan, basta abot nila. Kasi, di ba po sabi ko, Ilocos. May nakakarating pa, galing Ilocos, di ba?
Oo, sir. Kasi ano, sentro ang Pangasinan, ang Urdaneta sentro.
Ah, ang Urdaneta, Sentro.
Ang biyaheng Bicol dito din.
Ah, dumadaan sila dito para mag-pick up.
Oo. Hindi, dito sila namimili.
Ah, dito sila namimili. So talagang ano, oo, lahat, oo.
Ang Bicol, ang Cagayan, lahat. Mm. May Tacloban pa nga sa Bisaya, dito rin nanggagaling.
Oo. Oo. Peso.
Quezon, ganon.
Ibig sabihin po, ah, ma'am, yun po yung magiging ano nila na pagkulong-kulong, may bayad yung ano, ah, permit.
Hindi, kukuha sila ng permit, sir.
Ah, pero pag mga van o sariling truck nila, wala nang bayad siya.
Ay, wala. Walang, walang permit.
Opo. Apo, parang yun lang yung ano, yung kailangan naman nila. Tsaka kukontakin nila kayo.
Yung tricycle alang at saka kulong-kulong.
Apo. Tapos kukontakin nila kayo kung ano yung ano, makapag-usap po kayo, parang gano'n, no? Is, siguro ngayon mga kasaksi, ilalagay ko dito sa description yung number o kaya dito mismo yung number ni Ma'am Merly para kontakin nyo na lang, ma'am, no? Para kontakin na lang nila kayo kung may mga tanong sila, oo, kung ano pa yung presyo, pwede nila kayong anuhin.
Ano? Ah, yes. Yes, sir.
Pero yun mga kasaksid, i-update din tayo, mag-update na rin tayo araw-araw pag ano no po, ah, may message ako ni Ma'am Merly sa presyo po ng gulay natin. Siguro maganda ma'am, umaga ako lagi mag-update sa kanila, no?
Hindi, pag mag, maganda siguro, sir, ano, as of, as of seven A M and then as of three P M.
Anong maganda pa? Ah, gano'n.
Dalawa.
Dalawa.
Para makita ng mga ka-farmers. Kasi po, mga kasaksid farmer din po ako.
Oo.
Farmer din po kasi kami, kaya alam ko yung hirap ng farmers na bago pa lang magtanim, umuutang na tayo.
Ah,
Pero ganun po talaga ang lakaran dito sa bagsakan. Iba yung presyo pag maaga, iba din ang presyo pag hapon.
ah, Paghapon na. Okay, mga sir.
Yes, sir.
Yan, mga kasaksida, iaano ko po sa inyo sa lahat na nagtatanim ng gulay. Ayan, ibabanggitin ko po yan sa inyo yung mga presyo ng mga gulay dito. Ayan.
Sa Lulan, ang Baguio vegetables, hindi ko po alam.
<laughs> Opo, yan po. At ayan, ito yung mga nagamitan ng ano, may nagamitan dito ng Abundant Harvest eh, na ano.
Oo, kanina two hundred plus yung aking ano, ampalaya. two hundred.
Ah, siguro ma'am, sa process na lang po ng ano no, sa process na lang na for example sa pagpe-payment, sa pagbabayad. Opo, sa pagbabayad doon na lang kausapin nila kayo kung paano yung process.
Ay, pag, pagbabayad, sir.
Ah, pag magbabayad kayo, pagbibili, gano'n.
Ay, sa akin po, ano, sir, ah, pag umuwi na yung farmers ko, bayad na ako. Hindi ako umuutang sa mga farmers ko.
Ah, yun po. Oo, yun po pala. Yun po yung magiging ano niyan. Kaya ayan, lapitan niyo si Ma'am Merly. Hanapin, tanong lang kayo dito pag pumunta kayo dito sa Bagsakan, kilala si Ma'am Merly dito, Merly Lorenzana. O, kaya tawagan niyo siya para maigad kayo ni Ma'am pag nandito kayo. So yun, yun lang naman.
Oo.
Pag ano ma'am, ah, may mga katanungan, ah, tawagan niyo lang si Ma'am dito sa number na to. Ah, para maibagsak niyo kung may gulay na kayo na-harvest, i-harvestin, di ba po? Kahit anong gulay na harvestin.
Oo. Pati nga, bulaklak ng katuray.
Kahit munggo ma'am, no? Oo, kahit munggo, no? Ah, Oo.
Oo, pati ano, yung spinach.
Oh, spinach. Lahat ng klase ng gulay. Opo.
Ano yung kalkaluna yun? Kulitis. Ay, di ko alam yun.
Ay, oh.
Basta spinach.
Ay, spinach. Oh. Oh, yun mga kasaksida at ah, salamat Ma'am Merly sa iyong time.
Ako hindi, hindi ko minano kasi kawawang mga farmers.
Ayan.
Naka-schedule ng mag ano, pag halimbawa, ano sila, tatawag sila pa schedule kasi para
Ah, pa-schedule, tama po. Ah, pa-schedule din kayo mga kasaksid. So yun Ma'am Merly, maraming salamat. <laughs> Oo, at nabigyan nyo kami ng time dito. At kung may mga tanong naman sila, ah, itawag na lang nila sa inyo.
Ay, yes po. Sabi ko nga po, ano, farmers po ako, kaya alam ko po ang kalagayan ng mga farmers.
Yes, opo.
Ah, magtanong lang kayo sa akin, free.
Ah, magtanong lang kayo. Oh, yun po, sa nagtanong, nag-comment. Ayan po, ito na po yung video para po sa inyo. So, yun, maraming maraming salamat, ma'am. And God bless po.
Okay, God bless po.
Bye-bye.